Hindi. Hindi, halika na. Puti, tapos ka na. Madi. Brooks. Pika, Luna, Boss, Beauty, <laughs> siya Boy, si Batik si Tintin at saka si Tubi, si Kahil, si Marcia. Hoy, saan ka pupunta? Puti, puti, put, put, saan ka pupunta? Ha? Tapos ka na kumain? Tapos ka na? Hoy, Inday! Ano na, Inday? Tapos Tapos kain? mag ha, batik. Ay, yung ge. Oh. Huwag mag-aaway. Puti, saan ka ba? Puti, saan ka pupunta? Tapos ka na, Mars? Tapos ka na? Si di kumain eh. Inday! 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 Hindi ka kumain, dai Busog ka, dai <coughs>